Hindi mo lang alam kung gaano ako kasaya na magkasama tayo ngayon.
Divina,
Wala ka sa mood? May masakit ba sa'yo?
I'm sorry. Hindi ko na kaya to.
It's okay. Naiintindihan ko.
No. I don't think you understand what I'm saying. Matagal ko nang gusto sabihin to sa'yo. Naghahanap lang ako ng magandang pagkakataon. You know, ever since nangyari yung guho, marami ako na-realize.
Raymond.
Bottom line is, mahal ko pa si Sharlene. Kahit anong pigil ko sa sarili ko, hindi ko na kaya eh.
Pero iaanaw na ang kasal ninyo.
It doesn't matter kung maanal man kami. Kailangan ko lang maging totoo sa'yo, sa sarili ko. I'm sorry, Divina, but si Sharlene pa rin ang mahal ko.
No! No!
I'm really sorry. Divina, patawarin mo ako.
Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para sa'yo, si Sharlene pa rin.
Matagal ko na itong gusto sabihin sa'yo. Wala lang talaga magandang panahon para sa mga ganitong bagay.
Huwag bilugin ang ulo ko.
Oh, Divina, please patawarin mo ako.
Pero Raymond, mahal kita.
I know. But Divina, you don't deserve me.
Mga bilugin ang ulo ko. Raymond,
Divina, Divina, please don't make this difficult.
please. Pero Raymond, wala akong ibang minahal. Wala akong ibang inisip kundi ikaw. Raymond, please.
You know what, kung may iba lang paraan, masakit din para sa akin to.
So, ano ang gagawin ko? Susuko na lang ako? Magpaparaya? Raymond, please.